Ang pagbubulay sa butil ng buhay is the best way to conclude our day dahil ito ay magsisilbing pagpapala upang manatili sa atin ang kapayapaan at kagalakan na nagmumula sa Kanya. Samahan niyo po ako sa ilang minuto ng tahimik na pagninilay at pasasalamat sa mga biyayang ating natatanggap sa buong araw at bigyang espasyo ang Diyos upang mangusap sa ating mga puso.
Kapayapaan ang sumaating lahat, mga kapatid, sa gabing ito. Kamusta ang bawat isa? Maraming salamat sa inyong muling pagtutok sa ating evening devotion. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ralph Cruz, nagagalak sa Panginoon sa pagbibigay niya sa atin ng pagkakataong maisagawa natin ang sama-sama ang pagbubulay sa butil ng buhay. Dito lamang yan sa U M C T V. Samahan niyo po ako sa pamamagitan ng pag-engage sa ating, uh, live ngayong gabi. Pwede niyo pong i-comment kung meron po kayong mga striking messages para sa inyo. I-commit natin, i-comment natin ang uh, ating mga prayer requests upang sama-sama nating maipanalangin sa buong linggo. Ngayong gabi po tayo ay mayroong makakasama para sa ating panalangin para sa bayan. Pastor, maaari niyo ba kaming pangunahan sa panalangin?
Maraming salamat po, Pastor Ralph Cruz, sa pagkakataon na ito na ako'y naging bahagi sa gawain na ito. Ako po si Reverend Ike Baswell Pama, District Superintendent ng North Central Philippines Annual Conference of the United Methodist Church, Isabela North District. Tayo po ay dumako sa panalangin. Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumalang ng langit at lupa, kami po ay dumudulog sa inyo ng buong puso na may pagpapakumbaba. Sa luklukan ng iyong biyaya, napakalinisin mo kami sa iyong dugo na itinigis sa krus ng Kalbaryo upang sa aming paglapit sa iyo sa pamamagitan ng panalangin, kami po ay iyong kasiyahan. Idinudulog po namin sa inyo ang aming bansang Pilipinas, ang aming mga leader mula presidente hanggang sa mga barangay kapitan, na sa kanilang pamumuno magkaroon ng pagkakaisa at kapayapaan upang ang bawat mamamayang Pilipino ay mamuhay ng mapayapa sa ligtas na mga lugar at makapamuhay sa kasaganaan. Isinasama din namin ang aming mga kapwa Pilipino na lumalayo sa kanilang mga tahanan, pamilya, upang magtrabaho, lokal man o abroad. Hinihiling ko po na igawad nyo sa kanila ang iba, ang ibayong pag-iingat, magbigay ng malusog na pangatawan at pangalagaan ang kanilang mga kalusugan, ganon din ang kanilang mga pamilyang pansamantalang iniwan. Idinudulog din namin sa inyo, Panginoon, ang buong United Methodist Church sa inyong pangunguna at pamamahala.
Na pagkalooban mo ng ibayong karunungan ang aming mga obispo, hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Ang mga district superintendents, na pagkalooban mo po sila ng karunungan, kagalingan at kalakasan sa pagharap sa mga hamon sa liderato at ministeryo. Ganon din ang mga pastor at diakonesa na sa kanilang pagkatawag bilang malingkod ninyo ay makapagdala ng maraming kaluluwa sa inyong harapan to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. At ang mga laiko na maging tapat at masunurin na mga disipulo ni Kristo, na mamuhay sila tungo sa kabanalan dahil banal ang Diyos na siyang nagtawag sa amin. At gamitin mo po kaming lahat na daluyan ng inyong pagpapala sa iba bilang mga mananampalataya, bilang mga mabuting mamamayan. At higit sa lahat, patawarin mo po kami sa aming pagkakasala. Ito ang aming samot dalangin sa pangalan ng inyong bugtong na anak na si Jesus na aming Panginoon. Amen.
Maraming salamat, Pastor. Nawa patuloy po kayong pagpalain at gamitin pagpapala ng Diyos sa marami. Ngayong gabi, samahan niyo po ako muli sa pagbubulay sa Butil ng Buhay. Ang ating teksto ay matatagpuan sa Aklat ng Roma, Kabanata labing dalawa, mga talata isa hanggang dalawa, ganito po yung ating mababasa. Kaya nga mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo ang kanyang magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Idagdag nawa ng Diyos ang mayamang pagpapala sa pagkabasa natin ng kanyang mga salita. Ang title po ng ating devotion ngayong gabi ay A Living Sacrifice to God. Kapag narinig natin, mga kapatid, ang word na sacrifice, ano ang unang naiisip natin? Pwede po nating i-type, mga kapatid.
Ito'y pagsasaalang-alang ng mahalaga sa atin para sa kapakanan ng iba. Yes, handa tayong maghirap. Yung iba naman naiisip, pamilya, pangarap, pag-ibig. Naalala ko tuloy yung awitin ng Boyfriends. Ang sabi doon, at dahil mahal kita, handa akong magparaya, kahit katumbas nito'y kasawian. Napakaganda, di ba? Ang ginawa ng ating Panginoon ay inialay niya yung kanyang buhay. Kung titingnan natin, kahit katumbas nun, kasawian, siya'y nagparaya. Sabi sa Hebrews chapter ten, verses eleven to twelve a, the priests do their work each day, and they keep on offering sacrifices that can never take away sins. But Christ offered Himself as a sacrifice that is good forever. Mga kapatid, napakaganda, no? He offered Himself as a sacrifice. Inialay niya yung kanyang sarili para sa iyo at para sa akin. Binigyang buhay natin ang katotohanan iyan sa nakaraang linggo. Kaya akmang-akma ang pakiusap ni Apostol Pablo, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos. Ang lahat ng ginawa ni Jesus ang isipin natin. Sabi ni Pablo, alang-alang sa lahat ng kanyang ginawa, offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. Mga kapatid, huwag natin itong tignan na mababaw. Sa mababaw na pagtingin, ang totoo, it requires complete surrender to God in all aspects of our lives. We need a lot of faith, courage, and obedience para ganap nating maisuko ang ating mga sarili. Living as a living sacrifice to God ay hindi biro. Una, ito ay humihingi ng ganap na pagsasubmit to the perfect will of God. Sabihin nga po natin, Lord, not my will, but your will be done. Amen. Dahil naniniwala tayo na higit na mabuti yung will ni Lord kaysa will natin. Kasi nga, perfect yon, mga kapatid. Ano man ang mangyari, nananatili itong mabuti. Ikalawa, we will always seek to honor Him sa lahat ng ating mga paggawa at paglilingkod. Hihilingin natin na kilusan niya ang lahat upang ang ating mga pagpapagal ay magkaroon ng katagumpayan. Magbigay karangalan sa Kanya.
Dapat mga kapatid, may goal tayo sa buhay at paglilingkod. At ito'y walang iba kundi ang bigyang lugod ang ating buhay na Diyos. Amen? Kaya patuloy tayo magsisik ng wisdom, knowledge, and understanding to give honor and praise to our living God. Panghuli, it also means being set apart for God. Tandaan natin mga kapatid, tayo ay tinawag ng Diyos upang maging asin at ilaw ng sanlibutan. Hindi tayo aayon sa dikta ng sanlibutan, bagkus sisikapin natin na magliwanag at magdulot tayo ng kabaguhan ng buhay. Hindi po tayo ganap na makapagdudulot ng kabaguhan kung tayo mismo ay hindi nagbabago. Dapat makita nila sa atin ang ating transformation, yung transformed life na dulot ni Kristo. Mga kapatid, ito hindi minsanan. It is a lifelong process. Sabi nga ni Pablo, no, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang alin daw, ang kanyang kalooban. Sa gayon, magagawa ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban ng Diyos. Let us allow the Holy Spirit to work in us and through us. Sabi nga ni Don Moen, release your power to work in us and through us till we are changed to be more like you. Then all the nations will see your glory revealed and worship you. Mga kapatid, muli, offering ourselves as a living sacrifice is not easy. Hindi po yan madali. Dahil ito'y pag-aalay ng ating sarili para sa Diyos araw-araw. Our sacrifices becomes an act of worship that pleases Him. Isang mabangong samyo sa harap ng Diyos na dulot sa atin ay kagalakan at kapayapaan. So let us embrace the call to be a living sacrifice to God. Hanggang lubos nating maranasan ang kasaganaan ng kanyang paghahari. Sa kapurihan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Amen.
Amen. Maraming maraming salamat po muli sa napakagandang awitin. Salamat sa ating koro ngayong gabi. Patuloy kayong pagpalain at gamiting pagpapala ng ating Panginoon sa kanyang ministeryo. Sa diwa pong ito, mga kapatid, samahan niyo ako. Tayo ay lumapit sa Panginoon. Tayo'y manalangin. Nagpupuri kami at nagpapasalamat, dakilang Diyos. Sa gabing ito, nakaloob mo sa amin. Sama-samang magbulay sa iyong mga salita. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat patuloy mo kaming pinaalalahanan na ialay namin, Panginoon, ang aming mga sarili bilang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa iyo. Tulungan mo po kami, Panginoon. Alam namin na kailangan namin ang iyong mayamang pagkilos upang maging ganap, Panginoon, ang pag-aalay namin ng aming buhay. Ito'y maging katanggap-tanggap sa iyo, dakilang Diyos. Patuloy ka naming hinihiling na kumilos sa aming mga buhay. Patuloy mo kaming linisin, patuloy mo kaming ihanda upang sa aming pag-aalay, kalugdan mo, Panginoon, ang buhay at paglilingkod ng bawat isa. Purihin ka, Panginoon, sa lahat ng sandali. Purihin ka, O Diyos, sa lahat ng aming ginagawa. Ito'y handog namin sa iyo, Panginoon. Ito'y alay namin sa iyo. Wala kaming ibang nais, kundi ang makilala ka bilang Diyos ng aming buhay. Ikaw ang aming pinaglilingkuran. Salamat po, Panginoon. Handa kaming magsakripisyo para sa iyo, sapagkat ito ang halimbawang ipinakita mo sa amin. Nilimot mo ang iyong sarili upang kami, Panginoon, ay mapagpala, upang kami mabuhay. Salamat, salamat, dakilang Diyos. Nawa ang buhay din namin ay magdulot ng pagpapala sa marami, sa pangalan ni Jesucristo ang aming Panginoon. O Diyos, sa gabi rin pong ito, sama-sama, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang kahilingan ng bawat isa sa amin mula sa aming mga puso. Dinggin niyo, Panginoon, ang aming mga dalangin para sa aming mga tahanan. Maghari ka sa tahanan ng bawat isang dumadalangin, lumalapit sa iyo, Panginoon, punong-puno ng pananalig at pag-ibig. Pagharian mo ang aming mga tahanan. Pagharian mo ang aming mga buhay, ang aming mga pamilya. Patuloy kang magpakahayag, Panginoon. Kupkupin mo kami ng lubos upang maging kasangkapan kami sa iyong mayamang kalooban. Pagpalain niyo, O Diyos, ang aming mga plano at ang aming mga pangarap, itinataas namin sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon. Pagpalain niyo kami. Salamat po. Hinihiling namin na itumpa, itumpak mo, Panginoon, ang bawat plano ng bawat isa. Itinataas namin sa iyo. Mga pangarap, ng aming mga tahanan para sa aming mga anak. Salamat po, dakilang Diyos. Nananalig, nagtitiwala kami na ikaw ang patuloy, nakikilos at gagawa upang tamuhin ng bawat isang pinakamainam at pinakamabuti. Malubos ang aming kagalakan at pasasalamat sa iyo. Panginoon, hinihiling din po namin ang patuloy niyong pagkilos at paghari sa aming mga iglesia. Sa iyong iglesia, Panginoon, na iyong katawan. Sa lahat ng dako, pagpalain niyo po ito. Sa pangunguna ng iyong mga lingkod, tinawag mga lalaki at babaeng pastor, kasama ang mga kanilang pamilya, maging ang mga kadyakonesahan, Panginoon. Pagpalain niyo po ang aming mga buhay at paglilingkod. Patuloy mo kaming gamitin. Asin at ilaw, Panginoon. Pagliwanagin niyo ang iyong muka sa aming mga buhay at paglilingkod. Akayin niyo kaming lahat, Panginoon. Mapangunahan namin, mapamahalaan namin ang iyong iglesia ng may katapatan, pag-ibig at buong pagpapakumbabang sumusunod sa iyong pangunguna. Salamat, dakilang Diyos. Pagpalain niyo rin ang anumang pangangailangan sa bawat iglesia. Salamat po. Nagtitiwala kami na patuloy mo itong gagamitin upang maging pagpapala sa bawat komunidad na kinabibilangan. Bless niyo po, Panginoon, ang kabuuan ng aming bansa. Bless niyo, Panginoon, ang bawat komunidad na aming ginagalawan. Maghari ka, Panginoon. Patuloy na ikaw ang kilalanin at mahayag ang iyong pag-ibig at pagliligtas upang kaming lahat, Panginoon, ay patuloy na maglingkod, sumamba, magpuri at magpasalamat sa iyo. Dakila ka namin, Panginoon, sa gabing ito at patuloy ka naming itinataas sa aming mga buhay. Mula sa aming mga puso, tanggapin niyo ang aming papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesucristo ang aming Panginoon. Amen at amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Kung kayo po ay napagpala sa gabing ito, muli samahan niyo ako sa susunod na episode. Ako po si Pastor Ralph Cruz, nagsasabing kung ibig natin ng mapayapa at maligayang buhay, ugaliin natin ang pagbubulay sa butil ng buhay. Pagpapala po ang sumaating lahat.